Good morning, guys. Hindi na kilala hindi, guys. Ano ini? pa oh, patita, guys. Ano yan, guys? toon nga sura. Patibigay nga dabong. Ano, guys? Dabong, dabong, dabong. Ano na inilinap po, ano, guys? Pag plano nalakon, ano nakaloto? Ano? ginataan ba o hina ginisa hinato ka naman lugod para sa ngayon gisahon ba o gataan so that's it may ulang na tayo mamaya taniud ko na sura hi guys for today's video magluluto tayo ngayon guys na ng ad to guys dabong ini guys pero lina po ana ini gisahon ko la So, wala na itong kalay dire pa mapaso aton karaha guys magudap na kita na magpaso na simple lang nga sura ginisa na dabong ginobi ako pag kagod so magluto kitahan ginisa lang talaga guys Ay, ba? para ha guys nung sikain baboy akong dami guys para mahanap pa natin yung ta guys ang Lasa na. Ayan guys. Pili ko na tanan. La, Lasa na. Lasa, So. Dabong. Dabong. Uli na po ano ini guys. Ako naging pigaan. Kuhaan ko na han iya katas. halo-halo pelak guys. Nasi ni sahaja dengan nanti, Hey guys, nahalo na ang upay. Butang tara ng toyo. Halo otro. Halo-halo lang. Hanggang ano. Masahe ko yan toyo. Okay, guys, halo na. Butang tara ng toyo. bigsik sarap Tapos takpan na guys. Diyan ba atin taklob bagian dalan-dalan taklo. Na guys, mo na nakahalo at natakpan So ayan na guys, luto na 'yung ating ginisang dabong. Ayan. guys yung ating tabong guys dito na siya bye bye for now thank you thank you so much na don't forget to like subscribe and don't forget to click the notification bell